Inaanyayahan namin sina First Lady Louise Araneta Marcos, Undersecretary Pinky Romualdez, Governor Hermilando Mandanas, Mayor Albee Benitez, Mayor Nestor Natanauan, at Mr. Eusebio Tanco na maupo sa ating entablado. Muli, magsitayo po ang lahat para sa pag-awit ng Lupang Hinirang. Magsiupo na po ang lahat. Isang magandang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nagtitipon-tipon ngayong umaga bilang pag-alala sa ating mga kababayang nasawi bunsod ng Bagyong Kristine at bigyan ng pag-alalay ang kanilang mga naiwang pamilya. Sa puntong ito, tinatawagan po namin ang punong lalawigan ng Batangas, iginagalang Hermilando Mandanas, upang maghatid ng kanyang pangbungad na pananalita.
Bilang pambungad na nagpapaabot ng pahayag, bayaan ninyo na sa ngalan ng lahat ng naririto ay atin munang ipaabot ang ating pagmamalasakit, panalangin sa mga nawalan ng buhay, bahay, kamag-anak nagkaroon, na naririto ngayon sa atin. Taos-puso po ang aming pakikiramay sa inyo. At nagpapasalamat na tayo ay sinasamahan ng ating unang ginang, Luis Araneta Marcos, na palagi ko'y hindi ninyo alam at yun naman ang kanyang gusto, siya ay halos linggo-linggo ay naikot pagtulong talaga sa mga mahihirap. Yung sinabing nag-umpisa sa dalawang kusing. Ha? Pero dahil sa kanya, napadami, kapares din noong langis at tinapay ng kanina sa ating. Simula noon, dumami na ang natulong. At ngayon, katulong naman sa pagtulong sa kapwa. At ngayon lalo na dito sa atin na talagang nasalanta dahil ng bagyo, baha, ay naririto rin ang iba pang katulong. Kapares ngayon from the private sector, ang pinaka-president ng STI na malawak at madami ang mga paaralan, si Mr. Eusebio Tangco, na naririto. At naririto rin ang mayor, dati ring congressman, mayor ng Bacolod, dating congressman din doon sa atin, si Mayor Congressman Albee Benitez. Ngayon ay mayor. At alam nyo, ang hindi kaya naririto dahil sa buong mga, hindi alam ko, dahil sa local government, ang nagsusulong sa pabahay, ano, ay si Mayor Congressman Albee Benitez. Ha? Lako,
Ng Talisay, iginagalang Nestor Natanauan upang ibahagi ang kanyang mensahe.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating pong unang ginang Luis Araneta Marcos, magandang umaga po. Sa ating pong sponsor, kay Sir Eusebio Tangco, kay Sir Yobi, kay Governor Mandanas, kay Yosika Romualdez at sa kanyang mga kasama na taga DSWD na unang araw pa lamang ay narito na, kay Vice Gov, sa ating mga kasamahan sa panunungkulan sa gobyerno, lalong-lalo na yung mga uniform personnel at gayon din yung mga naulila ng ating mga namayapang mga kababayan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Masakit pong isipin sa lahat pong bagay, ang pinakamasakit ay yung mawala ng kapamilya. Pero sa kabaliktaran nito, gawin natin siyang positive. Siguro, nilaan ito ng Panginoon, ginawa ito ng Panginoon sa atin para tayo mismo ay patibayin. Dahil tayo mga tao, kumisan, tayo nakakalimot na din. At sana yung mga naririto ngayon, lalong-lalo na yung mga nawala ng kapamilya, gayon din yung aming kababayan na nawala ng limang anak at isang asawa, siya lamang ang natira, napakalungkot. Naghahanap buhay siya para buhayin ang kanyang pamilya, pero ngayon, wala nang lahat iyon. Katulad rin ng iba, yung mga minamahal nila, nawala rin. Pero ang masasabi ko lang sa inyo, lahat na nangulila, ang kayong bibitaw, isang mararamdaman ninyo ang kasagutan ng ating Panginoon. Huwag lang kayong bibitaw. Tandaan ninyo yan. Kaya sa ating pong mga kababayan na naririto ngayon na malalakas ang katawan, sana isipin natin sa isang araw, lahat tayo'y mamamatay. Tanda kung wala na tayong buhay. Kaya katulad ng ginagawa ng ating sponsor ngayon, si Mr. Eusebio Tangco, natulong siya dahil kaya pa niyang tumulong. Kung katulad ng mga namayapa ng yan, wala na silang magagawang tulong. Kaya marami pong salamat sa inyo.
Gayon din po, gusto kong ipabatid sa inyong lahat na tayong mga nabubuhay pa, ipadama na natin sa ating mga mahal sa buhay habang kaya pa nating ipadama ang pagmamahal ngayon. Dahil dadating sa punto na hindi na natin kayang ipadama yan, katulad nung nangyari sa kanila. Sana ito'y magsilbing aral sa ating lahat. Katulad po ng ginagawa ng ating unang ginang na pinipilit niyang ipadama sa atin na mayroong unang ginang na nagmamahal sa atin at nagmamalasakit. Kaya sa atin pong lahat na naririto ngayon, sana yung mga kandila na itinirik natin sa mga liwanag sa ating mga mata para naman yung kinabukasan natin ay maisaayos lahat. At sana ito ang maging tulay para mabuksan lahat ang ating kaisipan na itama ang ating mga pagkakamali. Dahil walang perpektong tao, kung hindi natin yan itatama ngayon, mahuhuli na tayo. Kaya sa inyo pong lahat, mga nanunungkulan sa gobyerno at ang mga pangkaraniwang tao, sumunod lang kayo sa kumpas na tama. Mararamdaman natin unti-unti na mayroong pagbabago sa ating bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo.
Para sa inyong mensahe.
Sa puntong ito,
upang maghatid ng kanyang mensahe ng suporta, tinatawagan po natin ang chairman ng DigiPlus Interactive, Ginoong Tangco.
Magandang umaga sa inyong lahat. On behalf of DigiPlus and Bingo Plus Foundation, gusto namin iparating ang taos-pusong pasasalamat kina First Lady Liza Araneta Marcos, Deputy Secretary of DSWD, si Pinky Romualdez, and Usec Diane Cajipe, Governor Dodo Mandanas, my good friend, Mayor Nestor Natanauan, the Mayor of Talisay, Vice Governor Mark Leviste, and my good friend Albi, Mayor and Congressman of Bacolod. Yun ba? Two position.
Lahat na nandiri sa pagbibigay ng oras, suporta at malasakit para sa mga tinding naapektuhan ng Bagyong Kristine. This tragedy has brought profound pain to many homes and people. And through our assistance, we hope to provide some comfort in these challenging times. With the encouragement of the First Lady, we're giving about 40 million. The plan is to give Ma'am about a hefty sum for those family who suffered really badly, about 250,000 per family, to get them started. Reason why the donation is such a significant amount, because we want, as Albee said, we have to get the family restarted, to give them